Balaan mo, Bombo Bing, daw ano ini, bangungot bala sa kung sa Tagalog, no, na kapabalik-balik lang siya, no? Probably may mga bag-o nga mga pangalan, pero ini nga mga nagakatabo karon daw no, ano ini, daw na deja vu kita, natabo naman ini sang mga nagligad ya mga tinion, no? For example, in 2013 naglupok ang Napoles scam, tong PDAF scam, no? So may mga pangalan na nga nagguluwa, no? Si Janet Lim Napoles, tapos may mga pangalan sa mga senador, may pangalan sa mga kongresista. Tapos karon, fast forward 2025, more than a decade after, ari na naman, no? May mga anomalya na naman. Te ang menu karon ang ining flood control projects. In the past, kung ano-ano lang ang mga proyekto, may mga farm to market roads, even ang mga pagpahimo sang eskwelahan, naging corrupt nila. Karon daw ang paborito nila ining flood control projects kay ti mo sa isa ka tuig hindi magbaba siguro sang napulo, no, pulo ka bagyo ang nagabisita sa Pilipinas. Ti kung napulo ka bagyo ina, ang mga projects mo da nga flood control, kung maguba ina, ti, sa next year may bag-o ka na naman nga budget. So ini nga problema, Bombo Bing, <clears throat> daw hindi na gid naton ini makaon bala, hindi na naton madawat. I think more than the ongoing congressional investigations and other parallel investigations, dapat ang matabo na gid diri may nang ginatawag ko nga righteous outrage, no? Maakig na gid dapat ang aton nga mga kababayan, mga kasimanwa, kay at the end of the day ang aton yang taxes ang ginakurakot diri, ang ginagamit nila pangbakal sa ilang mga luxury cars, ang ila pangbakal sang mga luxury nga mga relo nila, ang ilang mga biyahe sa abroad. So tani, Bombo Bing, no, hindi lang ini ningas kugon naman, no, na after 10 years, after 13 years, just like the PDAF scam nga Napoles scam, daw nagano naman, no, na nawala naman ang interes ng aton nga mga kasimanwa.
Sa imo lantaw, Cong, no, kay may mga nagkalain-lain nga mga privilege speeches and also the statement and revelation sa Senate hearing kag at the same time, no, sa ginpatigayon man nga hearing sang Kamara. Hindi bala ini enough tanan ang mga ginpakita nga mga ebidensya para nga dapat file na gid sa nagakaigo nga kaso?
Ang mga involved?
Well, bangod nga this is a continuing, no? Continuing crime against the people, if I may call it, no? May pulos man ining nagakatabo nga mga investigation, no? Although, if I may say, ang iban dira siguro sa mga nag-iimbestiga nga mga senador man kung mga kongresista is bordering on hypocrisy, no?
<laughs> Oo.
And even ng Malacanang, even in Malacanang for calling a revamp of different departments, no? Kay balaan mo first, diin bala halin inang budget, no? Lantawon ta lang ani ang process, Bombo Bing, no? Every year after sa SONA, ang presidente mag-submit siya sang iya National Expenditure Program, no? Mga lima ini ka libro. Diin na nahalin sa Malacanang, i-submit niya sa Kongreso for deliberation. Tapos i-deliberate sa Kongreso, pagkatapos sina both houses, no? House and Senate. Pagkatapos sina ibalik nila sa Malacanang for the signature of the President. Pagkatapos sina mahimo na ina nga General Appropriations Act. So, kung may sisihon kita dire, hindi lang isa ka departamento, isa ka ahensya, kundi ang ehekutibo mismo, ang Office of the President, under sa iya ang Department of Budget and Management, under sa iya ang different departments, kag sisihon man naton ang Kongreso, no? Kaysa mga ginasiling nila nga mga congressional insertions, ang mga pork barrel projects, pork barrel funded projects, no? So ini ongoing karon, ang pamangkot mo kaina, is this enough to file cases? I think there are more than enough evidence, no? Ang importante lang sini, tani ang aton nga mga investigating agencies, no, or ang mga dapat mga watchdogs naton, for example, in particular gid naton ining the Office of the Ombudsman. Kay in the last 6 years under the Duterte administration, ang Office of the Ombudsman is in major part ang ma-blame naton.
Yes.
Una-una si former Ombudsman Martires, no, nag-retire na ini siya bag-o lang, no. During his term, ginwala niya ang lifestyle check program ng ombudsman kay siling niya ginagamit daw ini sang mga to harass the officials of the government, the employees of the government. But ang epekto sina, damo nga mga opisyal sa gobyerno wala na sila sing hindi na sila mahadlok, no? Ara na, they live an ostentatious lifestyle, no, extravagant lifestyle kay wala nang naga-check sa ila. Second, ang filing of cases, no?
May pondo ang ombudsman, even ang prosecution service of the government, no? They have enough resources to run after these corrupt officials. But bangod kay this is a conspiracy of people coming from the executive, coming from the legislative, in fact, even those in the judiciary sometimes, amo na nga wala gid, no? So what we have now after 2013, after na kulong si Napoles, may mga senador nga nakulong pero nakagawa naman karon, ari naman kita daw back to square one. And hopefully, the outrage of our people, the righteous outrage of our people will again push these agencies into filing, no? It is not enough, hindi lang tama ina, Bombo Bing, na mag-reorganize, no? Mag-appoint ka naman bago secretary, undersecretary, mga district engineers, dapat may siling pa nila, heads will and should roll, no?
Yes.
Para ining klase nga impunity sa budget naton, kung hindi man mauntat, malesen na ini, Bombo Bing.
Oo. Sakto, no? Kag hindi ko lang naman nabatian sa imo daw systematic na gid ang pagpangurakot sa gobyerno. Even karon gina-question ang integridad and credibility of COA. Di ba po? Kong ano pa aside, no, sa pagpabutyag naton sa kaakig naton, no, kay daw lugi gihapon ang mga Pilipino, di ma-high blood kita sa kaakig, pero tiga pakasasa gihapon ang mga yara sa posisyon.
Yes, no.
Anong pinaka the best nga himuon sang gobyerno aside sa pagkapreso para mabalik ang salig sa katawhan sa tanan nga ahensya sa gobyerno naton, even in ombudsman, in commission on audit, tanan, no, sa kabuuan po, Kong?
Well, tama ka gid, Bombo Bing, no? Complex problem ini. Hindi lang ini simple issue of simple corruption, no?
Yes, opo.
Systemic, tama itong ginsiling mo, systemic. Ang sistema gid ang mali. Bangod kay ang aton nga sistema, for example, ining patronage system, no? From Malacanang to Congress, even sa judiciary is inflicted na with this kind of sickness ining patronage system, no? Hindi gid enough ang mga simple solutions, no? Ang mga pitsi-pitsi nga mga solusyon. So systemic, no? Kay siling pa gani nila, ginahimo na nga negosyo ang gobyerno, no? Amo nang tawag nila dira, may mga bureaucrat capitalist, no? Nagasulod ang mga negosyante, gasulod sila sa posisyon sa gobyerno or may ginapa sulod sila sa posisyon sa gobyerno kay ginahimo nila ini nga negosyo. Amo na ang natabo karon, no? So much corruption kung sang una ang mga kontraktor nagahatag lang contribution sang ilang mga paborito nga politiko. Pero karon, Bombo Bing, kung magkadto ka dito sa Kongreso, sa mga ahensya sang gobyerno, ara na gid dira ang mga kontraktor, no? Amo na nga we have this kind of people like the mga Discaya, no, kag iban pa, no, kag ining mga district engineers, no, nga ginasugtan nila ang mga ghost projects. So ano ang mga solusyon sini? Pwedeng may mga reforms na pwede himuon sa aton nga mga existing na layi, no? Ang Kongreso dapat mag-craft sang mga additional measures, no, para kung hindi man mauntat ini, ma-minimize, no? I have to mention, for example, during my term in Congress, may twin bills ako dira nga ginatulak, no? Ang una, ang Whistleblower Protection Law or Act, kag ang Expanded Witness Protection Program. Tapos ginsundan ko pa ina na mandatory disclosure and waiver sang ilang nga mga bank accounts ang mga tanan nga mga opisyal, no? Kag empleyado sa gobyerno. So part na tabat ina sa ilang SALN. But unfortunately, these measures wala gid siya makalusot sa Congress, no? So amo na nga karon, for example, ini mga corruption sa flood control project, sino bala ang masaligan naton nga mag expose sini? Di syempre ang mga involvement sa sini nga mga projects, no, like mga engineers, no? But for as long as there is no effective whistleblowers law that will protect the whistleblowers, mahadlok ina sila nga maging whistleblower kay basi bala balikan sila. Plus, kung wala man effective and efficient witness protection program that will give protection, no, sa aton mga witnesses, so paghapon pareho lang matabo, no? So even if you want to prosecute these high officials, wala gihapon matabo. At the most, or ang matabo lang sina, may mga ordinary nga mga subordinates nila nga ma-convict, just like what happened sa PDAF Napoles scam. Sino bala ang ara pa sa prisuhan hasta karon?
Yun, yes.
Ang mga empleyado sa mga kongresista, ang mga empleyado sa mga senador, although there were some mga members of the Congress nga na-convict, no? But ang kadamuan dira ang na-convict ang ila lang mga empleyado. So there are reforms na pwede himuon, no? And siguro even sa aton budget system, no, nga ginaduso sang executive, dapat i-institutionalize na ang participation, active participation, hindi lang observer ng mga civil society organization during the budget process, from the formulation, no, of the budget, deliberation sa Congress, hasta dito sa Senado, hasta nga mapirmahan ini sang presidente, no? So hindi pwede nga daw ano lang sila, daw ano lang bila daw make up, no?
Oo.
Daw pabango lang bala sila nga ara sila sa Congress, no, during budget season, pero hindi gid sila ginhatagan ng civil society organizations ang active role, no?
<laughs>
So that's one possible reform.
Yun.
And siguro other than mga legislative measures, siguro high time na doon na high time naman na ang mga cases, no? There will be a review of these cases, no, nga gin-file man mga jurisprudence nga ara da sa judiciary nga i-review nga ang mapriso lang ang mga ordinary employees, pero ang mga high officials, they can get away with it, no? Kung ang corruption is only 1,000, convicted dayon, pero pag ang corruption involving high officials and million million, they can get away with these processes, no? Whether that's confidential funds or flood control projects.
Oo.
So amo siguro ni Bombo Bing, no? But this tanan ni siya iya kinahanglan gid nga may makusog nga boses halin sa gawas, no? Halin sa aton nga mga Pilipino. Hindi pwede nga pabayaan na lang naton ang mga kongresista, ang mga senador, ang presidente para kunwari tagaan nila ini sang solusyon, Bombo Bing. Ang tuod-tuod gid nga solusyon maghalin sa aton nga mga Pilipino.
Oo. Oo, sakto gid. Ang didto sa imo gin-mentionan kagaina, no, nga dapat may ara sang tingog ang civil society organization. Pwede maangkla naton didto sa mga ginaduso kag proposal nga independent body nga amo dapat ang magpanguna bala, no, nga wala sa mga opisyal sang gobyerno para ini gid ang ma-materialize, no, institutionalize siya, possible pwede maupod amo man na sa mga proposal ko.
Well, that is one aspect also, no? Ang ining gina-float nila na independent commission to investigate the corruption. But how independent is independent? Kung ang mga ara dira, mga minions man sang Malacañang, no?
<laughs> Sabagay. <laughs> Amo?
So, siguro ang pwede dira kung tuod-tuod nga independent na, hindi lang by executive fiat, no? Hindi lang by executive order, kung gusto nila i-fast track nila layi, no? Nga mag-create gid sang independent commission. Tapos inalayi, ang mga miyembro sina hindi dapat halin sa Kongreso, halin sa executive, no? Possibly mga retired justices ng Supreme Court, no? May ara siguro dira mga professionals like mga accountants, lawyers, engineers, and other related professionals na pwede nga mag-look into this massive corruption in our government.
Very balaan mo, Bombo Bing, kis-a daw masiling mo wala na gid pag-asa, no? But we have to hope, no?
Yes, opo.
Kay way naman kita abi makadtuan. Pero dapat mauntat na gid ini because this is not sustainable anymore.
<laughs> Amo.
Imagine ang aton nga budget every year nagasaka siya. For next year it's 6.7, it's almost 8 7 trillion, no?
Trilyon. Opo.
Pero ang kaya lang gid tustusan sang aton nga taxes daw katunga lang. So ang utangon mo naman ang katunga sina. Din kung mag-utang ka, sino bala mabayad sina, no?
Tawo.
Ang aton nga budget karon, ang aton nga utang karon, no, accumulated nga utang naton from 1986 up to 2025 is already 17 trillion, no? That's 17 trillion. At the average, every Filipino now may 142,000 na nga utang. Even ang bag-o lang nga bata, at this very moment may nabata, may utang na din siya na more than 140,000, no?
Ginbun-ag, oo. May utang na. <laughs> Yes.
So can you imagine that? And every month, every year nagasaka ina, Bombo Bing, no? Kay halimbawa karon, at the average, the government, ang Marcos administration, nagapangutang siya daw 250 billion, 250 billion a month, no?
Te, hambal mo.
Gin ano na niya, nalampasan na niya ang Duterte administration. Kay ang pag-spike gid sang utang nato during the Duterte administration, no? From 6 trillion nahimo siya 13 trillion in 6 years. So during that time, the average utang naton kada bulan is around 200 billion. Pero karon pag labot kang Marcos, 3 years pa lang siya sobra sa posisyon, at the average nagautang na kita monthly, ha, monthly 250 billion.
Grabe, 'no?
Kay way kita ikasarang sang aton nga naga bloated budget. So hindi na gid ini, siling ko gani, sustainable, no?
Opo.
Malubong sa utang ang aton nga banwa. Kag sino ang kaluluoy sina, no? Ginakurakot nila ang pondo, sige kita utang, ang nagabayad kita nga mga ordinaryo nga mga Pilipino, no?
Yes.
Wala lang naton siguro mapansin ina, Bombo Bing, in this past months or years may mga additional taxes nga gin-impose ang gobyerno. No, sang una karon siguro ikaw, Bombo Bing, kis-a nagalasada ka man, naga-shopping ka man, Shopee, naga no?
Yes. <laughs>
Naga Netflix, no? Pero lantawa bala ng mga ginabayaran mo sa Lazada, sa Shopee, sa ano pa nga mga platform dira, may ara na ina value added tax, no? So tanan nga mga digital transactions may taxes na, and they will be coming up with more taxes next year, no? If not this year, next year, para makabayad kita sa utang naton kag makapangutang naman kita dugang.
So how can that be sustainable? No? Kaluluoy gid kita katama, Bombo Bing, kung hindi ini mauntat, no, or malesen ini nga problem.
Oo. So dapat magbuklat gid ang katawhan, no? Kanami pa tani diskusyonan, but our time will not <laughs> allow us anymore. Siguro imo panguli nga mensahe na lang po sa tanan nga naga-monitor subong sa Bombo Radyo. Go ahead po.
Well, ang panawagan man naton, Bombo Bing, asang una ko pa ginasiling ini, no? Dapat gid ang aton nga mga pumuluyo, ang aton mga kasimanwa, maging ano sila, proactive, no? Hindi kung hindi abot pasabot na tapos na eleksyon, tapos na ang aton role, no? It is our role every day to call out our officials, government employees, no? Ipa ano naton ang aton boses, no, nga wala kita, <clears throat> we are not happy with what is happening now, no? Hindi kita masaya, hindi kita, wala kita nalipay sini, no? So amo na ang isa ka panawagan naton, maging active kita, no? Isiling naton sobra na, tama na. We have to express our righteous outrage, no? Because at the end of the day, kung gusto naton nga may mabag-o sini, ang kabaguhan hindi gid na maghalin, Bombo Bing, sa Kongreso, sulod sa Kongreso, sulod sa Malacañang, sulod sa Korte. Ang tuod-tuod na kabaguhan halin gid ina iya sa aton nga mga Pilipino, sa publiko nga gusto naton ang tuod-tuod nga kabaguhan. Kita iya ang maghimo sa kabaguhan, hindi ang mga kurap nga mga politiko, Bombo Bing.
Insakto.